Hello guys! Good morning! For today's video, nakikita niyo ba yung nakikita namin? Guys? <laughs> Guys, masaya ba kayo sa nakikita ninyo?
Ang bigat.
Hello guys! Ha? Ikaw, Nay, masaya ka ba, Nay, sa nakikita mo?
Masaya kay mabigat.
Ha?
<laughs> Mabigat ang mga binti.
Ano, Nay? Ano, Nay?
Nako.
Kumain ka na ba, Nay?
Wala pa.
Ha?
Nagaluto pa. Ang ulam. Ang amin nga.
<laughs> Ganyan, ganyan na yan. Yan.
Ay, nako, bigat.
Ha? Dito ka na banda, Nay.
Bigat.
Nay. Nay, pakihawak mo yan po, Nay. Maayos lang, Nay, ha?
Ah.
Ganyan lang na yan. Ganyan lang, Nay. Dito ka banda, Nay. Nay, dito ka banda. Yan. Yan, dyan ka banda, Nay. Yan. Okay na, Nay. Hindi, tabingi, Nay. Tabingi yung kamay mo. Ganyan. Hindi, ganyan.
Ganyan.
Yan. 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 Sakto lang, Nay. Yan.
Ah.
Hindi kami makita sa camera. Yan. <laughs> Nakatulog ka naman ng ano, ng mahimbing kagabi.
Ay, natulog man eh.
Ha?
Gabi nakakatulog man. Kaagaho naman yung nagatawag eh. Tagalas 4 man yun eh. <laughs> Kung di masarap ang tulog, doon naga... Akon sa bagay, mas maganda.
Tabingi yung kamay mo na hindi kami makita. Ay, yan.
Ah.
Sakto lang. Yan.
Maganda naman yun, parang tigising.
Ha?
Maganda naman yun kung pang-opisina kasi tigising mo eh.
Hmm?
Siya ang tigising mo.
Ah, pag mag-office ka, parang ano lang siya, alarm clock.
<laughs> Oo.
Di ba?
<laughs> Eh, di, pagtingin ko alas 4, ay, mayo kay alas 4 na. Eh, di, ano na?
Yan, ganyan ay.
Ano na tayo?
Ma, wake up.
Gising? Oo.
Kaya lang, masyadong maaga.
Ah, walang problema, hindi naman ka makakatulog eh. Siya na lang ang akon nga. <laughs>
<laughs> Tingnan mo yung bulinggit na yun, grabe.
Bigat! Nahinga nga ako niya, no? Hello, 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 akyat. Akala niya maba, ano siya?
Kala niyo magaan siya.
Oo.
May kalawang man to siya, oh. Sa vitamins, natapon?
Ayun, oh. Sa damit, ayaw mapalitan.
Bakit?
Ayaw niya nga mo yung iniiyakan niya kasi palitan ko, ayaw niya.
Bakit umiyak kanina?
Palitan ko nga ng damit kasi natapon yung vitamins nga, konti na lang.
<laughs>
I-ano ko pa, ayaw. Eh, di na ano sa damit niya.
Aray ko, bigat na yung bigat. Oh my God, oh my God, oh my goodness. Ganyan mo na. Medyo tabingin na, hindi kami nakikita ng ayos. Yan. Yan, okay. Hindi ka pa nag-almusal na. Kumain ka na?
Wala pa nga eh. Mga pa nga eh.
Kape? Kape, wala pa rin.
Wala pa.
Diyos ko.
Nagaluto pa ako kaya pakainin ko yan. Oh.
Parang kahirap naman din kasi magkape nang wala kang kasama. Wala kang kausap, di ba? Mas masarap sana yung magkakape ka, tapos mag-almusal ka, yung may kausap, di ba?
Oo. Basta may
Anong feeling na?
Oo.
Anong feeling pagka ganun?
Ay, maganda, masaya. Para may katismisan ka habang nagkakain.
Ha? Chismis lang pala yung ano mo, chismis.
<laughs> Oo.
Yung batang to talagang, ano.
Mababasag naman yan, agoy. Mahal pa naman yan, mabasag. Kunin mo lang ang laman. Ibigay lang ang karton. Kasi pag mabasag na, sayang.
O kaya nga, sayang. O sayang, paiyakin na naman natin ito.
Oo. Ah, walang problema.
Sayang. Hindi yan. No, hindi yan po pwede. No, pwede. Ay, ito na, ito sa'yo. Oh, ito sa'yo, oh.
Okay lang yun mag-iyak. <laughs> Walang problema. Basta hindi lang mabasag. <laughs>
<laughs> Mabango kasi yun, Nay.
Oo nga.
Pabango.
Eh, ano pa naman, kristal pa naman.
Ah.
Hindi.
Anong ginagawa mo, Nay? Busy ka naman, busy.
Busy sa pagluluto ng akin, ulam ng ating bulinggi.
Ah, sige, patingin daw ng niluluto mo, Nay. Ano yung niluluto mo?
Oo, doon eh.
Ha?
Ah, karne.
Ha?
Karne, sa nga tao ko. Wala pa masipat-sipat pa yung malunggay.
Anong sipat-sipat?
Ano ba sa Tagalog?
Patingin ng upo mo. Ay, ayan, upo. Nilagyan mo ng karne?
Oo.
Karne? Saan yung karne mo?
Ano na?
Ayan. Ayan, guys. Pinalambot na.
Oo.
Napalambot mo na yung karne, Nay?
Oo.
Ah, sige. Tulungan natin si Nanay, guys,
Ikaw, pangape ka na?
Wala pa rin.
<laughs> Wala na dyan malunggay yun, nakalbo.
Kakakuha natin.
<laughs> Dami man nagakwa, hindi man tayo eh.
Ha?
Hindi man tayo ang nagakwa man. Dami man dyan nagakwa.
Ah, hindi lang tayo kumukuha. Marami rin.
Ang dami.
So, yan guys, lalagay namin doon sa upo namin. O, di ba aga-aga upo yung ulam namin, gulay. Hinaluan lang namin ng karne.
Sarap ito eh.
So, yummy. Kumakain din ba kayo ng ganyan, guys? Sarap yan para sa amin.
Oo. Kain talaga sila.
Dami kain namin yan.
Nakasaing na ako.
Sarap sana na yung maggawa ng ano, macaroni. No?
Ano?
Macaroni salad!
Ay, di, bili ka.
Oh, smile ka muna. <laughs>
<laughs> Sabi ng technician, Han, note? Wala nga eh.
Ano?
Pahingi, note daw. Nagtawa ko eh.
<laughs> Sabi niya sa'yo?
Oo. Sabi ko, give me your money.
<laughs> Give me your money.
You know, give me your money.
<laughs> Ah.
Bili ako ng tit.
Ah. Tawa siya.
Okay, honey. O, sige ah. I love you, honey. Pag Ginoo ko.
<laughs>
Sabi ko, nabubusog na ako sa I love you. Parang dulaan na ako. <laughs> Daw hindi na ako makakain yan. Busog na busog na ako. What? Ah, what, what kada?
Ba't mga ilang taon na yun?
<laughs> 57. Matanda yun siya sa akin sa ano, 5 taon. Sa bata.
Ganun. Ah.
Ginoo kong bata. Birahon ka pa. Tapos, Ginoo ko daw, hindi ka naka-stroke.
<laughs>
Birahon ka pa. Nako, para sa kapatid ko. Binira ba, bata? Binira na binira. Patay.
Ano yung ano niya na eh?
<laughs> Ang cellphone ko kay.
Ah.
Birahon ka na nga birahon hanggang nag, ano na.
Ah.
Wala ko pira dyan eh.
Hindi kayo, ano?
Ay, meron para ako dito. Diliit, binili ko kagabi.
Oh, naihipo niya siguro, Nay.
Ha?
Naihipo niya.
Wala, oo.
Asan mo dyan eh? Saan?
Doon sa rep.
Ayan na.
Oh, halika. Tingnan natin ko. Ay, putik na.
Bigat niyan.
Diyos ko, Ginoo ko, mabali ako ng hawak.
Sabi kabigat. <laughs> Oy, may pasalubong pala si nanay eh.
Oo, meron dito eh.
May Jelly Ace, ang bulingget.
Oh?
Magkape na tayo, Nay.
Oh, tingnan mo. Dalawang kamay hakop, biking hindi mahakop. Hala, hakupon.
Oh, tama na yan, tama na yan. Close na, close.
Hindi na.
Ba't naubos niya na yung Jelly Ace na ano? Ah?
Oo, siya lang yung kaano eh.
Ay, talaga naman. Love talaga yan ni nanay. Oh, bye-bye na, nay. Bye-bye na. Dito na eh. Dito, bye-bye na siya.
Bye-bye! Bye-bye!
<laughs> Magluluto muna si nanay, guys. Oh, ano pang babalikan mo? Ano pa yung babalikan? Ay, ikaw pa.
Eh, wala
Kasama ka pa, nay. Ano ba yan? So, paano ba yan, guys? Thank you very much for watching, everyone.